Certificate of Exemption kailangan ng L G Us para sa distribusyon ng murang bigas. Ayon po yan sa Comelec. Naritong news scoop ni Maine Barreto.
Kakailanganin muna ng mga lokal na pamahalaan na hingi ng permiso ng Commission on Elections o Comelec bago ito mamahagi ng National Food Authority rice o pagbenta nito ng mas mababang presyo para sa publiko. Ito'y ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, kung saan nilinaw din nito na kailangan ng mga L G U na kumuha ng Certificate of Exemption kung napagdesisyonan nito na mamahagi ng N F A rice ng libre o ibenta ito sa mas mababang halaga habang campaign period. Ito'y sa kadahilan ng maituturing na social service ang pamamahagi o pagbebenta ng stocks ng bigas. Gayunman, sinabi ng poll body chief na hindi na kailangang ipaalam pa sa kanila ng Department of Agriculture at N F A ang pagbenta nito ng mga bigas sa mga lokal na pamahalaan dahil hindi ito ikukonsidera bilang social service. Dagdag pa ni Chairman Garcia, ito'y upang hindi maabuso ang pamamahagi ng murang bigas at magamit sa pangangampanya ng mga kandidato. Para sa Newscoop, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.